Alam mo ba ang rosas na pula malaking maitutulong sa panglalabo ng mata, pangpupula ng mata, pamamaga dahil sa kanyang napakagandang abilidad? Napag-alaman na good chemicals na makukuha sa rosas na pula ay itong anthocyanin na natural na antioxidants nakakatulong laban sa inflammation. Ito'y nagbibigay ng pula sa petals. Flavonoids tulad ng quercetin at kaempferol na malakas na anti-inflammatory. Tumutulong na protektahan ang cells. Mahusay para sa pagod na mata at pagkakalma. Napag-alaman napakataas ng vitamin C na nagpapalakas ng collagen, nakakatulong sa ating immune system.